Romel.
Anyways, ang Kapuso star naman na si Paul Salas ay nakatsikahan din natin at ready na raw siya kahit sa mga eksena naka-underwear. Pero paano kung butt exposure ang hinihingi ng pelikula? Game ba siya at nakikialam kaya kanyang jowang si Mikee Quintos? Say mo, Paul?
Underwear lang ba?
Oh, baka, oh, hanggang ano lang. Baka magka, ano na, baka may mag-comment na yung, ano, si Mikee, baka mag-comment.
How far can you go?
More?
Ayaw niya ba? Ayaw niya ba
<laughs> Hindi ko pa.
Pero sa pelikula, carry mo na.
nakikita kang...
Sa pelikula, yun yung sabi ko eh, baka depende sa story. Depende. Kasi ako naman, gusto ko maganda pa rin naman yung story. Gusto ko may mapupuntahan pa rin naman. At kapag ka nakita ko rin sa sarili ko, nakita din ng mga taong nasa paligid ko, circle ko, manager, yung GMA Network, kung pwede, sabihin nila, Paul, tingin ko makakapag-grow to sa career mo as a actor.
Yes, oo.
Hindi, di ba?
Or si film, di ba?
Hindi.
Kaya mo ba hanggang butt exposure?
Sorry.
Butt exposure?
Butt exposure? <laughs> Pwede eh. Nag-picture naman ako na parang nakatalikod doon sa Instagram, di ba?
Oo.
So, parang wala
Correct, oo.
Kaya naman.
naman akong anything about it. Parang wala naman akong magiging conscious doon. Siguro, oh, depende lang talaga din sa project.
Depende sa project.
Si Mikee ba may say sa mga ganyan? You need to ask permission pag may mga ganyan.
Oo.
Minsan may permission.
Ano sinasabi niya?
<laughs> Pero minsan gusto ko binibigla ko siya para makita ko yung reaction niya kung gumagana ba sa kanya.
Okay lang.
Kung medyo, oh, napapagano <laughs> siya.
Oo. So, ano reaction niya kapag nagpo-post ka? Especially meron kayo sa CR.
Grabe, gagawin tatawag, tatawag.
Oh.
Grabe, ilan pa ba yan? Ilan layout pa ba yan? So siguro biruan lang, wala naman anything na pinag-aawayan namin, wala naman.
Oo.
Dahil
O, di ba?
Hmm.
Alam mo, binata na si Paul.
Binata na.
So, pwede na siya sa mga butt exposure. Pero, di ba, at least may permiso daw itong kanyang girlfriend na si Mikee Quintos.
Quintos.
Kapag gagawa siya ng gano'n. Ay, ni Mikee Cojuangco, di ba?
Oo.
Ni Mikee Quintos. At least may permiso daw niya, di ba?
Mm.
Kasi ang maganda dyan, pero alam niyo mga friendship, yung mga iba, hindi na, meron akong kilala artista na hindi niya na sinasabi sa
Ano-ano yun? Ay,
Sa jowa, hmm.
karelasyon niya na may gagawin akong ganito, may gagawin akong ganyan. Kasi bilang artista, nagkakaintindihan sila. Pero at least ito, nagpapasabihan, nagpapaalaman, nagsasabihan, di ba? Pero for sure, pag nagpakita ng pet, no, bat pala ito, ang puti-puti. Kasi ang kinis ni Paul Salas, in fairness, yung bat, o sabi niya pala,
Uy, si Paul, nakikita ko yung mga post niya, ah, sexy-sexy na talaga ang mga post niya.
Oo, di ba sabi niya dyan may picture siyang nakatalikod na
oo,
Mm.
ano?
may picture.
Post niya at saka may post pa siya na ano, na nakabukol.
Ay, oh. Kasi best underwear ang siya eh.
Mm.
Oo, oo, sinabi mo.
ano siya, ng isang garment clothing.
May nakabukol talaga, friend.
O yan, yun ang nakita mo, hindi yung suot na brief.
<laughs> Hindi, tsaka ano, ang laki na rin naman ng miniature niya.
Ikaw talaga, alam mo na. Ang laki ng ano, ng immature.
Oo, 'di ba?
Kasi baka segue-segue kayo dalawa, doon kumita, anong malaki. Sa kanya nakabukal, bigla sa'yo, ang laki. Ano ba talaga?
Malaki na kasi ang miniature niya, oo, 'di ba?
Oh, malaki na. Oh, malaki na ang future.
'Di ba alaalaga mo 'yan mula nung bata?
Anong bata pa. Pero in fairness ha, mas nagkapangalan siya.
Oh.
Actually, nagsimula si Paul sa GMA7, di ba?
Mm, lumipat na.
Bago lumipat sa ABS2.
Ng ABS tapos bumalik.
Tapos, bumalik siya, mas nagkakarir.
Tama bang kasama siya dun sa Kung Fu Kids?
Correct. Kung Fu Fighting.
Oh. Oh, oo.
Kung Fu Kid. Kasama si Christopher Dangkulis pa dati. Pero ngayon, Christopher Martin na.
Joshua Dionisio. Oo, Joshua Dionisio, ang original na love team ni Barbie Forteza,
Joshua Dionisio. Correct. Oo.
Mm.
'di ba?
Kaya lang, tinagyat-tagyawat yung bata, kaya medyo lumayo sa showbiz.
Oo.
<chuckles>
Hindi. Pero naano siya sa sarili niya eh. Pero gwapo naman niya ng bata.
Ikaw talaga tagyawatin ka lang, aalis ka na.